Napakalakas daw talaga ng kapit na itong si Ka Tunying. Lalo tuloy nagngit-ngit itong mga vloggers na katulad ni Maharlika, Sasot, at uh, yung iba pa na uh, D D S vloggers na siyempre sumuporta rin yan kay Marcos Junior Itong mga ngayon nga ay mga anti-B B M na katulad ni Maharlika. So yun daw, napakalakas ng kapit na itong si Ka Tunying, pero bistado na daw siya. At ang pinakamalaking katanungan dyan, magkano ka? Hmm. Magkano ka? Ano ang kapalit ng kaluluwa mo? So ito yung pinakamasaklap, ano? Kung talaga kasing totoong meron kang, or kung meron kang totoong abilidad at kakayahan, hindi ka dapat hahantong sa ganitong uh, sitwasyon na kini-question ng mga kababayan natin kung magkano ka. Wala daw pinagkaiba sa mga katulad ni Gadon, Thinking Pinoy, at iba pang bayaran. So yung bayaran issue na yan, nako. Balikan natin yung una kong sinabi na kung ikaw ay nagpapagamit, kung ikaw ay nagpapabayad, lalong-lalo na sa mga politiko, ang ibig sabihin lang niyan, desperado ka. Hindi mo kayang lumaban ng patas sa kung anumang propesyon meron ka at hindi ka kumpiyansa sa abilidad mo. Kasi nagre-resort ka sa ganitong kalakaran eh, magpagamit sa mga politiko. Okay. Dahil daw, magkano daw? Magkano daw etong si Ka Tunying? <laughs> Dahil kung naalala niyo po, um, kamakailan ay may interview nga etong si Ka Tunying with the First Lady, Liza Araneta Marcos. At syempre, dahil dyan, ang mga diehard na dating taga-suporta ni Ka Tunying ay nagngingit-ngit <laughs> sa galit. Alright. Ang bilis daw makakuha ng balita na itong si Ka Tunying dahil meron daw siyang direct line or access sa First Lady. Ito'y balita uh, kung ano yung mga nangyayari sa Malacanang, natural lamang nang uh, ilabas ni Ka Tunying ay yung mga positibong balita, ano ho, gano'n naman. Kaya pala daw maraming scoop na uuna sa paglabas ng balita etong si Ka Tunying sapagkat may direct line o access kay L A M or Liza Araneta Marcos. Yung ibang mamamahayag ay umaasa sa mga nakapaligid na newsmakers, kaya malimit ay kailangan ng confirmation from multiple sources. Iba si Ka Tunying. Straight nga daw from the horse's mouth yung mga uh, Mababalita o mababalitaan natin, marinig natin sa kanyang mga platform. So mabilis ang balita ng isang Ka Tunying dahil nga may direct line sa Malacanang. Alright, siya pa ang tinatawagan daw kung may uh, bagong balita, bagong impormasyon, bagong kaganapan at pangyayari sa Malacanang. Yan. Bakit? Bakit siya? Okay. At ano ang ano ang nahihita niya sa pagkakaroon ng direct line or access? Anong nahihita niya? Natural, una siya sa balita, one thing. At um, ito'y isang paraan kasi para, para ma-keep ng isang katulad ni Ka Tunying ang kanyang platform. Palakihan ng platform ngayon dahil alam niyo naman si Ka Tunying, ano ho, hindi na naman yan uh, or wala na siyang pag-asa na makapasok pa sa malalaking totoong media, totoong media. Anyway, mukhang ito ay nawala rin agad sa All T V, nawala namang napala. Yun. Wala na daw credibility ang isang katulad ni Ka Tunying. So, ang sagot naman ng mga netizens at ang ilang vloggers nga na hate na hate at uh, galit na galit kay Ka Tunying dahil sa kanyang pag-interview. You see, nakikita natin ano ho, ang, ang totoong magkalaban, ang totoong nagbabanggaan talaga ngayon ay itong mga diehard at ito pong mga loyalista. Ang kaso, kung makikita niyo po si Marcos Junior, ganun pa rin, ano ho, parang wala siyang career reaction. At uh, yung panawagan na tanggalin sa gabinete niya si Sara Duterte ay kanya pang ipinagtanggol itong si Sara Duterte. So mukha talagang, uh, mukhang totoo talaga yung sinasabi ng mga kababayan natin na merong alas itong mga Duterte laban kay Marcos Junior Okay. Madalas, itong First Lady at si Marcos Junior nga, madalas uh, yung kanilang mga kaibigan, yung mga malalapit sa kanila ngayon, yun daw yung mga taong may hawak na alas or may hawak ng, o sabihin na natin, may mga nalalaman tungkol sa mga Marcos, kaya hindi pwede daw kalabanin yung mga yon. Ito ang mga nasa Malacanang. Pero ito mga katulad ni Maharlika, yung mga diehard na malalaking vlogger, Sass Rogando Sasot, ayan, madaling kalabanin. Pero ang seste kasi dyan, hindi naman talaga natin alam kung sino yung totoong or sino yung nagsasabi ng totoo sa kanila. Ang punto ko lang dito, basta, or, or alam na alam ng uh, sinungaling, yung mga taong sinungaling din. Ramdam na ramdam nila yan. So mukhang pareho eh, kahit sa anggulo natin, ting natin tignan, bawat kampo ay pawang nanloloko, niloloko ang ating bansa, nililikaw ang ating mga kababayan sa kung anumang issue na dapat tabunan. Kaya, kaya naglalabasan ngayon itong mga, itong mga vloggers nga na to, ang pag-interview ni Ka Tunying, mukhang, mukhang plinano para pag-usapan, may pag-usapan, ano ho. Uh, at yun nga, hindi talaga malayo na merong pinagtatakpan na isang malaking problema, malaking issue ng ating bansa at posibleng gano'n eh. Gano'n ang dahilan kaya nag-iimbento sila or, or nagpaplano sila ng ibang bagay na pwedeng ma-divert ang attention ng mga kababayan natin. Bottom line, pinaglololoko po kayo ng mga or ng dalawang kampong ito. Okay? Kaya tayo po'y magpakaingat dahil totoo na kalimitan sa mga yan ay nagdadrama. Gumagawa ng ingay para nga pagtakpan ang isang issue, ang isang pangyayari na hindi dapat mabulgar. Good luck.